Ang sama ng loob ng babaeng ito, pag hindi makuha, sisirain na lang. Dahil inagaw ni Lu Yuan ang lalaking mahal niya ng mahigit sampung taon. Kaya naman galit na galit siya kay Lu Yuan. Gagawin niya ang lahat. Magbabayad siya ng tao para sirain si Lu. Siguraduhin madaming kuha ng mukha niya. Kailangan ko ng malinaw na litrato ng mukha niya. Gusto ko siya. Sisirain ko ang kanyang reputasyon. Samantala si Jiang Chengyi ay nag-aalala pa rin sa pagkuha kay Lu Yuan pabalik at sakto namang nag-text si Lu sa kanya. Ang pinakamaswerteng bagay sa isang tao ay, kapag iniisip mo siya, iniisip ka rin niya. Kanya-kanyang salita lang sila. Hindi nila napag-usapan ang dapat pag-usapan. Sine-save ang mensahe tapos binubura. Binubura tapos sine-save ulit. Buti na lang at sa huli ay sabay silang nag-set ng dinner date sa weekend. Ang bagal nilang kumilos. Kinakabahan ako ng husto. Dumating na rin ang araw ng Sabado. Si Lu Yuan ay nag-ayos ng mabuti para sa date na ito. Siniguradong maganda ang kanyang makeup at nagsimula ng pumili ng magagandang damit. Ngunit isang tawag mula sa ospital ay kinailangang bumalik siya sa ospital para mag-overtime. Samantalang si Jiang Cheng naman, habang pumipili ng regalo, ay tinawag din dahil sa isang emergency. Ang isa ay abala sa ospital, isang taong nagpupumilit hulihin ang kriminal. Sa wakas, natapos na rin ni Luyan ang kanyang trabaho. Maghihintay muna siya sa restaurant, pero ang resulta, magsasara na pala ang lahat ng restaurant, at wala pa si Jiang Chengyi. Nang matapos na siya sa kanyang trabaho, dali-dali siyang pumunta sa restaurant. Nakita niya ang karatula na sarado na. Parang may lungkot akong nararamdaman, kasabay ng pagsisisi. Nang biglang, sino kaya yon? Magkabati na kayong dalawa. Halata na ang pagmamahalan ninyo. Ang usapan, tanghal iyan. Naging handaan na lang sa gabi. Magkaiba ang responsibilidad nilang dalawa. Kung sakaling magpakasal sila, baka isang buwan ay ilang beses lang silang magkita. Mabuti na lang at naging matagumpay ang date na ito. Umuwi si Lu Yuan gaya ng dati pagkatapos ng trabaho. Hindi niya napansin na may taong nakasunod sa kanya. Isang gabi, sa wakas ay nakahanap ng tiyempo ang sumusunod. Nahuli na niya ang pagkakataon. Nabangga si Lu. Si Jiang Chengyi nakausap niya sa telepono. Matagal na walang sumasagot. Alam na niyang may nangyari. Agad siyang pumunta para tumulong. Nang makarating siya, nakita lang niya ang nakahandusay na bisikleta sa gilid ng daan. Agad siyang naghanap sa paligid. Habang tinatawag ang pangalan ni Lu Yuan, si Lu na nagtatago ay magsasalita na sana. Ngunit bigla siyang hinayla ng sumusunod sa kanya, at agad na binigyan ng pampatulog. Pagkatapos, hinubad ng lalaki ang damit ni Luma, at sunod-sunod na kinuha na ng litrato. Nang makita ng stalker na maganda si Lu, nang magtangkang gumawa pa ng masama, ay dumating naman si Jiang Cheng, at itinulak ang tao, at agad silang nagsuntukan. Ngunit natamba ang estante at tumama kay Lu. Walang pag-aalinlangan na tumakbo si Jiang Cheng, at iniharang ang sarili.
Samantala, nakataas ang stalker. Iniayos ni Jiang Chengyi ang damit ni Lu. Narinig niyang may binanggit itong ether habang nagsasalita ng may kalituhan. Sa oras na iyon, wala na siyang inisip pa. Dinala niya agad ito sa ospital. Nakasalubong niya si Kuya Wenpeng na naghahanap kay Lu Yuan. Mabuti na lang at wala namang malubhang nangyari kay Lu Yan. Dinala siya pauwi ng dalawang lalaking nag-alaga sa kanya. Pagkatapos maayos ang lahat, wala sa dalawang ito ang may balak umalis. Pareho silang ayaw mag-iwan ng isa't isa. Lalo na si Kuya Wenpeng, nagpabili pa siya ng ulam. Para kay Mama Lu, siya ang nagluto. Hindi na kinaya ni Jiang Cheng. Gusto nang matulog ng tao. Gabi na, nandito ka pa. Ang ingay-ingay mo pa. Tama na ba ito? Ganito ba talaga kayo kalibre, mga pulis? Hindi nagtatrabaho. Ikaw ba ang leader ng departamento na yan? Ang dami mong Saturday-Saturday. Ano naman pakialam mo? Nangangati na ang dalawa. Nagising si Mama Lo at nakita silang hindi pa umaalis. Palayasin na sila. Hindi rin naman ako mapapanatag matulog kung hindi sila aalis. Kaya naman napilitan silang umalis. Pagsakay pa lang namin sa elevator, nakasimangot na si Jiang Cheng. Ang lalaking yun, sumigla nang makita akong umuwi. Sinabi ni Wenpeng na walong taon na siyang nag-aalaga sa kanya. Anong ginawa mo sa walong taong yun? Tapos ano naman ang pakay mo sa kanya? Yun nga ang ibig mong sabihin. Nasabi na sa iba. Ganoon pa rin ang ibig sabihin. Tawang-tawa na ako. Ang saya-saya ng mga lalaking nag-aagawan. Kinabukasan, walang malubhang nangyari kay Luyan. Maghahanda na siyang pumasok sa trabaho. Pero nadatnan siyang naghihintay sa gilid ng daan. Halatang nagbantay siya buong gabi. Sino ba naman ang hindi kikiligin doon? Pero ang taong yun, matigas ang ulo. Nang magising, sabi niya, nag-iimbestiga raw siya. Ayaw lang umamin na hindi siya umalis buong gabi. Nakita ni Aling Lucia na hindi siya nagsasabi ng totoo. Sige, magbabantay na lang ako. Kailangan ko nang pumasok sa trabaho. Kasalanan ito ng pagmamatigas ko. Ako na lang ang magtitiis. Magbabantay na lang ako. Pagdating ng gabi, dumating si Jiang Chengyi sa ospital para maghintay. Lumapit si Lu Yuan at tinanong siya kung ano ang ginagawa niya. Ang matigas ang ulo ay hindi na nagmatigas. Sino ang hinihintay mo? Isang tanga ang hinihintay ko. Aminadong si Jiang Cheng ay pumunta roon para kay Lu Yuan. At may dala pa siyang pagkain. Saka hindi pa pala kumakain si Lu Yan ng hapunan. Kaya agad niya itong kinain. At dahil sa paghihintay niya, hindi rin siya kumain. Kusa namang binigyan ni Luyan si Jiang Cheng ng cake. Kumain na nga lang tayo ng cake. Aayusin na natin ang hindi pagkakaunawaan at magkasama na tayo. Tuwing may sweet moment sila, lagi na lang may nanggugulo. Ayan, tumawag ang team kay Jiang Chengyi, at kailangan na naman niyang magmadaling bumalik sa team. Nang makaalis na ang tao, agad na napangiti si Luyan. Parang si Jiang Cheng lang ang nakakapagpasaya sa kanya. Samantalang si Jiang Cheng naman, ay may kasama nang nakahanap sa kinaroroonan ng stalker. Sayang nga lang, nang makarating sila, wala na ang tao, parang bula na nawala. Kinabukasan, nagising ang stalker sa isang maliit na motel. Pagbukas niya ng kanyang cellphone, may nakita siyang imbitasyon mula sa isang magandang babae na makipagkita sa kanya. Nakita niyang maganda ang itsura ng babae. Agad siyang pumayag. Nakarating na sila sa restaurant. Hindi pa rin siya tumitigil sa pagkuha ng litrato. Pagkatapos, umupo sa tabi niya ang magandang babae. Tapos, tinawag siya ng babae gamit ang pangalan niya, Wang Qiang.